Peace, hello mga kaibigan, mga viewers, ano? Kasama ko po, still kasama ko si Tropang OFW Channel, ano, si Brother Warren Castellanes, Rodel TV po, Rodel Paderes, ano. And uh, nandito po kami ngayon sa Santo Niño de Tondo, kuya, di ba? Ayan po siya, ayan po yung likuran namin, ano. Ayan po siya, ano. So samahan niyo po kami dahil ngayon pagpapatuloy namin dito, depende sa request ng mga aming po mga viewers, ano, mga aming mga subscriber, yung aming kalye survey na yung topic po sa loob ng dalawang taon na panunungkulan ni PBBM, ngayong June magdadalawang taon na siya. Then yung ah, si ah, kay ah, former President ah, Rodrigo Roa Duterte ano. So sino po yung mas may maraming nagawa at kanino po kayo? Okay, tara.
Tara, kaibigan. Ano, magandang hapon tay. Ano pangalan niyo?
Ah, Reher.
Si Reher, si tatay no.
Opo.
Taga dito kayo sa
Opo, ah, 1970 pa.
1970.
anong dito sa Tondo.
Opo, dito po sa Tondo.
Ganito ang tanong natin tay.
Oh.
Ah, ngayong panahon ni PBBM no, one year and five months na siya sa gobyerno.
Oo, opo.
Ihahambing natin yung sa one year and five months din ni PRRD or ni Tatay Digong nung nakaraan.
Opo, opo. Op
Kung kayo tatanungin, sino mas magaling sa kanila ang dalawa? Si PBBM ba o si Tatay Digong?
Eh
Sino yung nasa puso mo?
Eh, para sa'kin pare-parehas lang naman po, eh, wala naman pong pagkakaiba yung tinakbo ng mga presidente, 'di ba?
Bakit po? Sabihin natin po, unang magbigay po kayo ng pahayag kay PBBM.
Oh, oo. Oh, unang-una po, eh, nasa NCR sila, yung iba bumababa sa, ah, lokal. Pagdating sa lokal nagbabago po yung, ah, kanilang, ah, pinatutupad na batas, 'di ba po?
Okay po. Hmm.
Eh, katulad ngayon, eto kita niyo, ah, ma kung makikita niyo pag-aaralan niyo yung simbahan ng Tondo. Eh, kanino ba nakaano 'to, sa NCR po ba o sa lokal? Eh, siyempre nakakasakop po lokal.
Okay po.
Oo, yun, ah, kita niyo ang nangyari, medyo sumikip po ang daan. Eh, dati naiikutan ng, ah, ng, ah, mga commuters. Saka dati napapasok tayo ng mga ano, ng mga foreigner.
Foreigner, okay?
Oo, eh ngayon, eh, para tayong mga naghihirap, eh.
Ah, ganun po ba? Ngayon po,
Oo, eh, para tayong naghihirap pero, eh, netong pumasok si BBM naman, eh okey din naman kaso nga lang parang hindi masyadong nagbabago takbo ng buhay natin. Para lalo tayong, ah, na nagi naiipit o nagigipit.
Eh, pataas na pataas yung mga bilihin. At saka yung iba, nawala ng hanap buhay.
Okay.
Ah, katu- katulad ko, dati ko nasa gobyerno. Ayun, nagsa-sidecar na lang ako.
Ah, okay po.
Oo, eh,
Ah, straight kayo.
Ah.
walang pagbabago ang mga ano natin, ang buhay natin dito.
Ibig sabihin, retired employee kayo, sir. Ibig sabihin,
Ah, retiro na po kayo, kuya.
Ah, hindi naman ako nagretiro kasi dati ko ah, may escort bodyguard sa mga politika eh.
Opo. Oo.
Dati ko nga bodyguard ng isa, ng congressman. Dati akong bodyguard ng tumatakbong mayor.
Oo. Ito po yung last question namin. Kung kayo po talaga yung papipiliin, ano, sino po yung nasa puso nyo? Si PBBM po ba o si former PRRD?
Si BBM po ako eh kasi makikita niyo naman po yung ano ko. Ah. Panahon pa ng tatay niya.
Ah, oh, piso, ano?
Original. Opo.
Oo. Oo.
At saka yung mga libro-libro.
Oo.
Sa, nasa lahi po namin, loyalist. Nanay ko.
Ah. Okay po.
ah, okay, salamat.
Okay, tay.
Nanay ko, oo, nanay.
Thank you po, ha.
Oo.
Salamat po. Kuya, magandang hapon. Ano pangalan niyo?
JR po, JR.
Si Sir GR taga saan?
JR.
Parola, sir.
Taga Parola to.
Parola Tondo.
Hmm, Tondo.
Sa panahon ngayon ni PBBM, no, one year and five months, ihahambing natin sa one year and five months ni Tatay Digong o ni PRRD. Kung kayo tatanungin namin, sino mas magaling sa kanilang dalawa?
Si Digong. Tatay Digong.
Bakit naman?
Marami siya napatunayan eh. Hindi tulad ni Bongbong Marcos.
Sige, magbit.
Wala eh, parang natutulog lang eh.
Ay, ganun ba?
Oo.
Oo.
Hindi namin ramdam yung 20 pesos na bigas eh.
Ganun.
Tumataas pa yung ano, yung bilihin.
Oo.
Lalo na sa gas.
Oo.
Taas. Wala pa akong nakikitang pagbabago eh tungkol kay Bongbong Marcos. Si Duterte pag pag-upo pa lang, marami nang nagawa.
Kagaya ng?
Kagaya ng pagsugpo sa droga.
Okay.
Tapos, marami siyang napatayong ano, daanan.
Ah, yun yung sa build, build, build.
Oo, sa Build, Build, Build. Dami niyang napatayong ganon. Eh, kay Bongbong, wala. Binoto ko pa naman siya, kaso hindi ko ramdam eh.
Oh, hanggang ngayon, magdadalawang taon na siya?
Wala, walang pagbabago.
Ah, ganun.
Okay, sir.
Okay. Thank you, ha.
Salamat, salamat sir.
Thank you, Dad.
Okay. Kuya, anong pangalan mo, kuya?
Aris Santos.
Ali Santos.
Taga saan si Sir Alex Santos?
Taga dito sa Caloocan.
Ngayon, ang tanong, the same question.
So, ah.
Kayong panahon, panahon ni PBBM, one year and five months sa gobyerno.
Mm.
Ngayon, ihahambing natin sa panahon ni PBBM, ni Tatay Digong, one year and five months. Kung ikaw tatanungin natin, sino mas magaling sa kanila?
Tatay Digong.
At saka, bakit?
Bakit?
Dahil ng pandemic, natulungan niya lahat ng tao.
Okay?
Oo.
At naano niya yung mga mga droga, lahat. 'Di ba? Gumanda yung ano natin, imahe ng Pilipinas sa kanya.
Okay?
Okay.
So, yun lang.
Yan lang.
Oo.
Okay, thank you.
Thank you. Nay, ah, ang tanong ngayon, ano pangalan niyo po?
Baby.
Si?
Baby.
Si Ma'am Baby, taga saan? Taga rito ba sa?
Oo, taga rito.
Oo, ganito.
To tubong Tondo.
Probinsya po, meron pong probinsya, ton, Tobong Tondo.
Ay wala na po.
Wala na, okay.
Ganito ang tanong, tanong namin. No? Nay, ganito ang tanong namin. Ngayong panahon, panahon ni BBM, no?
Oo.
Mag one year and five months na siya ngayon.
Oo.
Ngayon, ihahambing naman natin doon sa one year and five months ni PRRD, ni dating si Tatay Digong.
Si Tatay Digong.
Kung kayo tatanungin, no, ah sino mas magaling sa kanilang dalawa at sino nasa puso mo?
At sino yung mas may maraming nagawa?
Doon sa loob ng one year and five months.
Kasi hindi ako mahilig manood ng TV, eh, pasensya na kayo hindi ko ma hindi
Hindi po, sarili, sarili mo, kahit
Hindi po, yung sariling opinion nyo lang po.
sa sarili ko lang opinyon kasi
Opo, huwag kang mag-rely doon sa
Oo.
ano nga bang ano
Oo.
ano nakikita mo sa kapaligiran mo.
Ano yung nararanasan mo po sa kasalukuyan?
Ano nararamdaman mo? Yan lang naman, simple naman.
Wala, parang ano, eh, lalo kami nagutom di lalong ano, eh.
Ah.
Ano, ano na nara,
Parang na Ah, mahirap.
tumaas ba ang presyo ng bigas?
Ay naku, sobra.
Oo.
Pataas nang pataas.
Hindi mapabanggit ni nanay eh.
Aha.
Oh.
So, kung ngayon, ah gano'n ang naramdaman niyo, sino yung mas ah pipiliin niyo?
Maluwag, maluwag yung pakiramdam nyo.
Sino mas pipiliin niyo?
Yung nakaraan o ngayong kasalukuyan? Nay.
Ano?
Sino mas pipiliin niyo doon sa dalawa? Si PRRD ba o si BBM? Si BBM ba o si PRRD?
Ano na ngayon kasi nakakapagtinda na tayo ng
<laughs> Di mo kasi decide si nanay, oh. Oo.
So,
Hindi ko maano, eh.
Oo.
wala kayong masasabi.
Wala akong masabi.
Okay, salamat.
Okay, salamat po.
Oo.
Yan. Ba't ka umalis? Ba't ka umalis dyan? Ah, kuya, ah, magandang hapon.
Ah.
Ano yung pangalan mo?
Guard po.
Taga saan kayo po?
Hanggang dito lang ako, Ortega.
Dito sa Tondo din.
Opo.
Anong probinsya?
Bulacan ho.
Bulacan.
Okay, shout out sa mga taga Bulacan.
Ah, ganito ang tanong namin. Ah, sa ngayong panahon, panahon ni PBBM, you know, ni Marcos. Ah, one year and
Five months.
five months sa ngayon. Tapos, ihahambing naman natin doon sa one year and five months ni Tatay Digong.
Former PRRD. Okay.
Kung ikaw itatanungin, sino mas magaling sa kanila? At sino nasa puso mo?
Eh, mahirap na tanong yan.
Hindi, hindi matanong yan.
Hindi, hindi. Oo.
Simpleng tanong lang yan.
Ah.
BBM tayo diyan.
Base sa iyong experience, sa iyong opinion.
BBM.
BBM, o bakit naman?
Bakit?
Tumahimik yung mun- tumahimik yung Tondo eh.
May?
Tumahimik yung Manila eh. Gumanda lalo.
Ah, ano pa?
Wala na.
Ah, maganda rin pamamalakad.
Okay.
Okay, yun lang.
Opo.
Thank you.
Kuya, ah, magandang hapon. Ah, nagkakanta kami ng kalye survey, no?
Hmm.
Ah, ano pangalan niyo po?
Daniel po, Daniel.
Taga saan si Sir Daniel?
Kuya, lakas boses, kuya. ah.
Parola.
Taga Parola Tondo. Ganito tanong namin, no? Ah, ngayong panahon, ang panahon ni PBBM, one year and five months na daw siya. Ngayon, ihambing natin na sa one year and five months ni PRRD.
Tatay Digong yun, ah.
Ni Tatay Digong.
Ah, ah.
Kung kayo tatanungin, sino mas magaling sa kanya, kanilang dalawa, si PBBM ba o si PRRD? Sino nasa puso?
Yun totoong nasa puso mo. Sino?
Sino po ba ulit? Sino po ulit?
PBBM at saka si former PRRD.
Si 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 Tatay Digong o at saka si PBBM, si Marcos?
Para sa akin si Marcos.
Okay, bakit naman? Bakit?
Kasi mas, kasi mas maganda kasi kay mas maganda yung kay ano kasi sabi pero ewan ko lang kung totoo kasi sabi niya may babalik daw kasi yung ano eh, yung mga sinaunang dating mga ano
Mga
mga ano dati, mga katulad dun sa tatay niya.
Ah, yung mga nasimulan ng tatay niya.
Mm.
Oh, naranasan mo na ba ngayon? Nakakabalik na ba? Wala pa?
Wala pa naman, pero sabi nila babalik daw yun eh.
Okay. So, ano naman yung masasabi mo kay former PRRD?
Wala namang.
Okay, sige, salamat ha.
Okay. Thank you.
Grabe.
Ah, taga saan po kayo taga rito rin?
Dito, Tondo.
Oh, wala kang probinsya?
May probinsya ako, Mindanao.
Mindanao, welcome sa shout out sa mga taga Mindanao.
Oo. Ganito ko yung tanong natin, no? Ngayong panahon, panahon ni, P, ni PBBM, no? One year and five months na siya ngayon. Ngayon, ihahambing naman natin yung administrasyon niya sa administrasyon ni PR, ni dating Pangulong Duterte, no? One year and five months. Kung kayo tatanungin namin, no? Sino mas magaling sa kanila? Sino yung nasa puso?
Yung, yung ano ngayon?
Oh, between kay PBBM saka kay Tatay Digong.
Oo.
Base sa iyong opinion, sa iyong ano,
Tatay Digong.
Digong ang ano.
Kay Tatay Digong pa rin tayo.
si Digong, bakit naman? Bakit?
Bakit naman?
Maubos ang adik eh.
<laughs> bakit?
Di ba tama?
Huwag ka muna
Sige, magsalita ka kuya.
huwag ka muna sumagot.
Ah.
Ha?
Siya ang ini-interview namin.
Ah. Ah.
Alam ko kasi ano eh.
Ha?
Ano yung mga ano niya, yung mga mga adik lahat yung mga ano, mga nasugpo niya.
Vlogger eh. Uy!
Ah, nasugpo.
Dala tatlo lima to, di ba?
Ah. Ano pa?
Tatlo
Kuya, ano pa?
Ano din ma ma- mabait din na ano, pero presidente na Duterte.
Okay, kuya, thank you ha.
Salamat. Ah,
Ano pa yung pangalan nila?
Jane po.
Jane. Okay, sige bro.
ma'am, ah, ganito ma'am Jane, no? Taga saan po kayo?
Binondo po.
Ah, taga Binondo.
Binondo.
Ganito ang tanong namin. Sa panahon ngayon ni PBBM, one year and five months siya ngayon. Ngayon ihahambing natin sa pa, past administration ni Tatay Digong. One year and five months din. Kung kayo tanungin, sino mas magaling sa kanilang dalawa at sino sa puso?
Si Duterte pa din.
Duterte pa rin. Bakit po?
Bakit po?
Para kasi wala namang ginagawa si BBM eh. Wala pa, hindi pa nara, hindi pa siya nararamdaman, parang ganun pa.
Ah, sige. Ganun lang po, ma'am.
Thank you po.
Sige po.
Thank you.
Peace hello mga kaibigan, mga viewers, ano, eto po, kasama ko po still si Tropang OFW, si Brother Warren Castellanes, ano. Ngayon po, tapos na po yung aming uh, kalye survey dito sa Santo Niño de Tondo and ah, hahanap po kami ng ibang lugar base sa request nyo, ano, na kami magkakalye survey ulit. Kaya abangan nyo po yung aming mga susunod na kalye survey at ah, interesting video. Okay? Peace!